Para na. Kuyog mo. Palit og printer sa kuan. Hi guys. Welcome to my channel. This is my first vlog. Support mo guys kay ning pada ning YouTube. First vlog na ko sa YouTube. Pero nana ko'y kanang kuan sa Facebook, mga sh- reels ba. <clears throat> Nakaron day mo palit mi og printer adto mi sa kuan, duol nga tindahan sa Pukekohe. Kaya nga mong printer mangud gamay niya kas kayo og kanang kas kayo og ink, sige lag palit ba katong gagmay gani ink gani cartridge. Maong magpalit mig dako lang kay kas kayo tulo ka buok estudyante ba. Kas kayo og ink. Nya moadto sa mi sa kuan tindahan. Oh. Asam sila tulo sila. Naa pod mi kuan diri guys. Sayote ba diri sa among backyard. Mao ni akong giharvest ganiha. Amo pud ning ipanghatag ra sa among mga kaila kay di man mahurot among kaon. Duha ni kapunuan ang among kuan guys. Among sayote. Naay usa didto, naa poy usa dari gamay. Asam Tristan. Si Shanley di mo kuyog.
Okay, let's go. Thank you here.
Wala na lagi na naman mga orange pa.
Hmm?
Mga orange.
Ano man?
Wala na na.
South na ko. Natabunan sa kahoy dako. Pero karon murag mukuha na sunod. Munga na na kay let's go. Palit na lang tag katong dako nga printer eh kas kay tog ink ang katong na dito gamay. O katong press kani sa Pinas nga kuan na to printer. Dako ang iya ang sudlanan sa ink mo. Epson ta dito. Epson. Ab sa unsa nga brand basta kanang dako og kanang kuan. Murag tank siya style. Kay og mahal mang ink ug magsigpalit tag pila trenta niya. Makapalit man tag mga two hundred kapin siguro, one hundred plus ba nga ink ah, nga printer.
Pila ra di printer guys.
Abot na dahil mi guys tindahan. Ha? Asa man? Asa man? Nasa sod.
Nakita mo
Ang naday mi sa kuan guys, New Zealand, South Auckland, dapit ang amoa. Ari nami sa sulod. Mamili nami og kuan printer. Unsay mga nindot nang brato-brato lang bagay. Budget na karon budget. Ana mi sud sa warehouse stationery. Printer dira, mga printer.
Balhin mig laing tindahan guys kay wa mi kapili diri. Kami sa lain basin naay nindot dito. Kami sa Harvey Norman. Napod sa Noel Leeming. So nakapalit na gyud mi guys. Tara, bit-bit na ang da. Tara diri tan. Kapalit na mi guys. Pero wa mi ka video sa sod kay bawal day. Na sita mi sa kuan. Bantay kay di ko no pwede mag-video sa sulod. Pauli na mi. Guys, nibalik na pud ko diri sa gipalitan mag printer dara akong gipalit oh. Kay pag at hapit na mo sa tindahan og kuan pizza kay nipalit mi ganiha. Itawag akong amigo kay ngano kunong nipalit kog printer. Ano kita siya sa akong gi-post ba nga nipalit kog printer. Nasayang kuno kay sa ila kunong gitarbuan nig mag-upgrade kuno ang mga opisina kuno kay panglabay ra tong mga daan niya, sayang kuno. Yan ingon siya nga pwede daw ibalik ang akong gipalit. Suwayan kuno kay sayang kuno ang gibayad. Aron na nako ibalik nako. Ang suwayag balik kung dawaton ba nila og makuan ba nato atong gibayad. Okay guys, nakauwi na ako guys. Galing nag balik sa akong gi-purchase nga printer, akong gibalik sa tindahan kay kuan lagi katong gitawag kong amigo nga na kuno sila yung mga printer kuno nga ipanghatag o kanang silang trabuan kanang nig mag-upgrade kuno ang mga taga-opisina kuno og printer ipanglabay na tong daan niya. Manghatag kuno siya kung naay kuan bakante. Mao tong gidali na kog balik ang printer nga akong gipalit. Kaya kay gidawat pwede din na dire guys sa New Zealand. Duhag palit ni magpalit ba kanang o sa bang na. Pwede ra iuli ang inyong i-purchase. Basta na lang ang resibo, ang A T M nga inyong gibayad pag purchase. Dayon basta basta tong ako ah, printer man to may kay wala pa ma-set up ba ang ink, wala pa masud sa iyang sudlanan. Kay og nahitabo nga nasod pa to, ah, dili na mabalik. Kato kay igora na ko na ablihan ang karton. Paghuman wala malabti ang sud mo tong gidawat pa nilag balik. Pero kung nakuan pa to nako na nablihan pa to na set up na dili na pwede ibalik. Ong salamat lang sa akong amigo nga ning tawag niya ay nakuha na gyud nato. Nabalik na nako boss.
Meron din ako nga kanang long form video sa YouTube. Ah, paki subscribe sa atong channel Abay-Abay para maka-upload pa tag mga video nga daghan. Saksak sinagol ning ato ang video. Kutob sa atong buhaton diri sa atong mga pangbuhaton kada adlaw ba, mao na atong i-vlog. Og kanang usahay mag-fishing pod, mag unsa diha, mag-travel. Klase-klase lang ni. Support lang para ganahan ta guys. Para ganahan ta mag-upload og mga videos. Kay og way mo subscribe, way magtan-aw, away gana mapulan tag in-upload na. Okay, thank you for watching.